Ito yung makeup ko kapag ka-date ko na si Alden.
Kinsa ingon, mag-date tang duha.
Siya pa talaga nag-request na gawan ko daw siya ng makeup look kapag ka-date ko na siya.
Tsuon ra oy, ako gibuhat.
Bless, te! Bless ka sa pa ako! Sa ayaw at sa gusto mo, Alden, ire-revive ko si Yaya Dab.
Kinsa man na oy, mo kailangan na silingan na mo.
Ayan, te, parang hindi na si Chicano yung kadate ni Alden. Parang
Silingan na mo pikas balay, baritis.
mala Naruto naman to. Rasengan! Unahin ko mag-eyeshadow ngayon kasi kailangan ba may rason? Gagamitin ko yung eyeshadow palette from Chuchu. Ganap si bakla, oh. Kala mo naman talaga makikipag-date sa kanya si
Ikaw makabigat oy, busy ko, ako tato. Ah, kayo ay date oy.
Alden. Lakas ng tama ni Alden magpa-request. Wala namang bayad.
Say bayad, minimum gani, halyoon gani, one fifty gani, bayad pa ko nimo atay kayo oy. three hundred minimum, one fifty, kamatay.
Bayad dito, totoong date. Bakte, tinan mo yung mata. I'm a Barbie girl. Eh, alam mo ba ang kinis ni Alden?
Ang napita ka kinis, oh, awa na.
Tila siya walang pores, te. Literal. Kaya
Five four, fives mo gani ni.
kailangan ko mag-foundation, te. Tatapatan kita, Alden.
Tapatan, alcohol na oh.
Uy, pero kinilig talaga ako nung te, nung pinakilala ako kay Alden.
Kinsay nagpaila mo katong ni Hanyo diri og one fifty ang minimum gatay. Nimal.
Ito yung eksena, te. Sabi ko, "Hi, nice to meet you po." Tapos siya, "Kilala kita."
Alam nga di ka mailhan, nanuktok ka doon sa balay niya nang hanyo ka one fifty imong kuan buang ka ano kuno kilala kita. Ana ko nimo kay one fifty man mo gusto. Gusto na ko three hundred ako minimum. Ahak.
Tapos sabi ko, "Weh!" Tapos sabi niya, "Ikaw yung nagme-makeup kapag pumupuntang bar."
Ito na ingon nga make up ka atong bar, di to si Doydoy. Doydoy mo tapad ako niingon siya magud niingon nimo gud dili magud ako.
Tapos sabi ko, "Ah!" Grabe nun, te. Tapos sabi niya po sa akin, "Oo, pinapanood kita." Sabi ng puso ko.
Si Doydoy lagi to kastorya nimo kay ana siya may nangutot asa na mo nangoy nangutot kol sa ubo bubak sa may ngutot ito bae ngutot. Ana sa moto ana gayon.
Tapos ayun, tapos sabi ko, "Picture po tayo." Tapos bago kami mag-picture, sinabi niya na yun sa akin. Sabi niya, "Ano naman yung makeup kapag makikipag-date ka, Alden
Ito ako lagi Doydoy lagi to kay ana siya hanyo siya magdate mo. Wa ka mo sugot.
Richards?" So sabi ko, ay, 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 wait lang, kunin ko yung cellphone ko. Ano ulit yun?" Tapos inulit niya. <laughs>
Buang mo Doydoy kastorya nimo dili ako. Ahak nimo.
Magpa-bronzer na ako, baka sabihin ni Alden, "Ano ba tong kadate ko, sinto-sinto."
Di lagi to ako, Doydoy lagi to kastorya nimo kay kuan ako kay busy ba ko nagtato ako to nga time.
Tapos te, alam mo ba? Ang bango ni Alden.
Kato gyud ako gyud to nasimhutan nimo kay akong gamit ba Brats Plus Beans na lami kay humot kay na. Bisag nagtato ko humot kayo.
Literal! Ang bango talaga ni Alden nun, te. Alam mo, habang nagpapapicture ako sa kanya, tumutugtog sa utak ko, "God gave me you."
We, di siguro hadlok ba ka nako atay.
Bakla, bumagay yung blush ko sa eye look ko.
Blast! Ito yung ginamit ko yung sa Get Ready With Me. At kaya ako pinapanood ni Alden?
Gira po rin buo ako. Siyempre, kaya ako kung nahanaw na akong lola sa una, na anak mag-make up, bagga kay tanan ba? Muna, nauna-una akong lola, sila ko naani mag-make up po.
Feeling ko naalala niya sa akin si Yaya Dub.
Kaya ako ako na hinumduman lagi, dili lagi yaya dam, unsa lagi ka. Imo tuo.
Hindi. Feeling ko naalala niya sa akin si Kathryn.
Isa naka-train katong asawa ni Kuya Ay sa una dito Cebu. Ah, kayo. Tiya imipot. <laughs>
Te, bukod sa napakakinis ni Alden, parang hindi siya nagmamantika.
Ana yun na, basta mga tattoo artist, di ka na mamantika. Gwapo gina kanunay kay pugi po sa kliyente pa awa mantika.
Alam mo yung may pawis siya, pero yung mukha niya matte, like, ah, ah, anong dasal mo?
Ako, twenty ka Santa Maria o fifty ka maghimaya ka Maria. Kana gwapo jud kay na human.
Tatapatan ko yon. Hindi pwedeng hindi.
Bahala ko, ikaw, ikaw rin bahala ana. Basta ako, buta ko ha.
Te, tingnan mo. Sarap! Wala pang oyster sauce yan.
So ay na toyo, ayaw ng kuan. Oyster sauce. Yung lami, toyo, Datu Puti.
Ah!
Uy, igat. Yawa.
Alden, asan ka na?
Ako si R O, nalibang, ahak ni Moy.
Pa! Alden, ano na? Asan ka na?
Nalagay ko si R lagi, nalibang. Di mo siya mutuo, mawa, ano niyo. Ay, paghuwat niya, uy. Kilig ang buang mo.
Ito na yon. Ito na yon, Alden! Ah! Ang ganda ko! Ang ganda ko! Ang ganda ko! Ang ganda ko! Sarap-sarap. Alden, uuwi ka o susundan kita sa Canada?
Muna'y kabahog tik-tik nimo, wala ka balog asa ko dapit. Wala ko sa Canada, na ko sa Dubai, oy. Na ako di ko diri nalibang. Ahak nimo, oy.
Choose your struggle. Ganda ko, te. O, aminin nyo. Aminin nyo lang. Te, alam ko na anggulo ko. Gaganto, gaganto ako. Tapos? Ah! Sarap with oyster sauce. Tama na nga.
Sakto na, oy, saba na kay ka, ligugog na kay ka. Pangita na kang mama nimo. Sige, bye.
Yun lang. Bye-bye!